Isang lalaki ang natunaw nang mahulog siya sa isang hot spring. Siya si Colin Nathaniel Scott, twenty-three years old. May twenty-one, two thousand sixteen, kakagraduate lang ni Colin from college kaya dito niya naisipan na magbakasyon at puntahan yung kapatid niya. June seven, two thousand sixteen, nagpunta si Colin kasama yung kapatid niya sa Yellowstone Hot Spring malapit sa Pork Chop Geyser. Sa park na ito ay merong tamang daanan para maging ligtas yung mga dadaan dito, pero itong si Colin at yung kapatid niya ay hindi dumaan dito para maghanap ng mapagbababaran or mapagsiswimingan. Maya-maya lang, ang ginawa nila ang magbibigay dahilan para mangyari yung tatakot habang buhay sa kapatid ni Colin. Habang naglalakad si Colin at yung kapatid niya, dito sila may nakitang hot spring at dito naisipan ni Colin na lapitan to para pakiramdaman kung mainit nga ba yung tubig. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, nadulas at nahulog si Colin doon sa may hot spring na sobra, sobra-sobrang init na umaabot sa one hundred ninety-nine degrees or ninety-three Celsius. Dahil dito, nagsisigaw at humingi ng tulong nga si Colin at syempre wala ding magawa yung kapatid niya kung hindi humingi lang din ng tulong. Maya-maya lang, dumating naman agad yung mga rangers para iligtas si Colin at dito nga nila siya nakita sa may tubig habang yung tsinelas at wallet niya ay nandun sa may gilid. Sinubukan nilang kunin si Colin pero hindi ito naging madali matapos magkaroon ng bagyo. Sa pagbalik nila doon sa may hot spring pagkawala ng bagyo, huli na yung lahat. Dahil kinumpirma na nga ng mga pulis na hindi na nga nila nailigtas si Colin at sa kasamaang palad, binawian na siya ng buhay. At ang mas malala pa dito, gustuhin man nilang kunin yung katawan ni Colin, hindi na nila makukuha to dahil naging liquid or sabaw na dahil sa sobrang init. Nagbigay naman agad ng statement yung mga namamahala doon sa may park at nakikiramay nga sila doon sa nangyari kay Colin at sinasabi nilang wala silang kasalanan sa nangyari. Ayon sa kanila, this tragic event must remind all of us to follow the regulations and stay on boardwalks when visiting Yellowstone's geyser basins. Since eighteen ninety, twenty-two na tao na ang binawian ng buhay sa mga hot springs at ayon pa sa kanila, posible pang dumami to. Katunayan, ilang linggo lang matapos yung nangyari kay Colin, isang mag-ama yung nagtamo ng sunog sa iba't ibang parte ng katawan matapos hindi sumunod doon sa tamang daanan. Ang nakakalungkot pa dito, nung time na naglalakad sina Colin at yung kapatid niya, nagvo-vlog yung kapatid niya, kaya naman nakuhanan sila habang naglalakad doon sa hindi dapat nilang lakaran na lugar. Sama sa nakuhanan ng video, yung pagkadulas at pagkahulog ni Colin doon sa may hot spring na tumapos sa buhay niya. Ngayon, yung copy ng video na to ay nasa mga rangers at sa mga investigador at bilang respeto nga daw kay Colin, wala na daw silang planong ipakita to sa kung sino mang mga tao.